Process it expands.
It expand and is break.
Slowly it will.
Slowly.
This is not very hard rock. This is soft.
It is soft rock, sandstone.
Huh?
Sandstone.
Sa video na to ay papakita ko sa inyo ang Dravidian Temple at saka Rock Cut Caves na dito mo lamang sa India matatagpuan.
Process it expands.
It expand and is break.
Slowly it will.
Slowly.
This is not very hard rock. This is soft.
It is soft rock, sandstone.
Huh?
Sandstone. Yes, ghost.
Hmm.
And uh, some of uh, devotees, Shaiva devotees, like a Bhutanath.
Uh.
And uh, that is a museum. Inside the museum, they use like a uh, Adi
Ito ang tinatawag nilang Rock Cut Caves. At ito ngayon ay bahagi na ng World Heritage Site. Ang Badami ay isang sentro ng Taluka Center ng Bagalkot. Dito sa Badami ay marami kang makikitang mga templo. At ito nga ay tinatayang na nasa one hundred fifty temples. Kaya abangan nyo guys yung mga susunod na video at ipapakita ko sa inyo ang mga templong pinuntahan namin.